Ayan. Mm. Hello ka-umami, kimchi naman ang ating lulutuin ngayon. Ito po ay dala ng aking pinsan from Korea. So ito po ay homemade ng kanyang Korean na biyanan. Thank you, Syra Yang. Nakatikim rin ako ng uh, original na kimchi. Gagawa tayo ng uh, kimchi okoy. Ayan, muntik ko pa nakalimutan. Meron tayong harina, dalawang itlog at nag-slice ako ng isang malaking uh, white onion. So feeling ko lalagyan natin siya ng onion para Pinoy, panlasang Pinoy at para meron siyang kaunting uh, tamis. Ayan, so natadtad ko na. So dahil okoy, maglalagay po tayo ng harina, all-purpose flour, siguro mga uh, three fourth cup, ayan. Itlog, dalawa, kaunting tubig. Ayan, so gagawin po muna natin yung butter. Gusto natin maka-achieve dito ng malapot na butter dahil yung kimchi ay meron na itong liquid. Ayan. So tansya-tansya lang po dahil wala tayong sinusunod na recipe. Pacham lang mga kaumami. Kaya sana mapasarap natin dahil baka mapagalitan ako ng biyanan ng aking uh, pinsan. Kanyang Korean biyanan. Ayan. At inilagay ko na po yung ating hiniwa na sibuyas. Ayan. And then, kukuha po tayo ng kimchi. So ganito pala sila mag-kimchi, buo-buo. Hiwain lang po natin ng maliliit. Yun po kasing nabibili namin sa grocery store ay nahiwa-hiwa na at napakakaasim na nga po kumpara dito. Siguro bagong gawa lang nila ito. Yung nabibili namin ay napakaasim at maalat na. Ito nga kahapon ay pinapapak ko pa mga kaumami dahil ang sarap. At habang ini-slice po natin ito, mamaya paki-comment naman kung taga saan po kayo para naman malaman ko kung saan makakaabot itong ating kimchi okoy recipe. Ayan. Ihahalo na po natin sa ating harina, butter, and sibuyas. Ayan, so haluin lang po natin. Mm. Okay na to. Magpapainit na po tayo ng mantika. Maglalagay lang tayo ng tigkaunti. Ganyan. Ayan, last one. Feeling ko masarap po yung ating ginagawa dahil ang bango. Ayan, so hihintay lang po natin itong mag-brown katulad ng ating okoy kalabasa. Ayan, feeling ko okay na. Baliktarin na po natin. Ayan, ang bango. <laughs> Ayan mga kaumami, super bango na. Hanguin na natin. So ito pong okoy natin ay hindi crispy, katulad ng mga lagi nating pinapa-crispy na mga okoy. Dahil ito ay soft. Ang bango. <laughs> Excited na akong tikman. Ayan mga kaumami, habang mainit-init pa, tikman na po natin. Siyempre meron po tayong kanin at kunwari marunong tayong mag-chopstick. Ayan. <laughs> Para feel na feel natin yung ating Korean food. Mm. Tikman natin. Mm. Mm.
Kimchi kimchi, syempre. Maasim-asim na manamis-namis dahil sa sibuyas. At yung gilid-gilid niya medyo crispy at very soft sa gitna. Ang sarap. Mm. Pwedeng pampapak, pwedeng ulam. Mm. Ang sarap. Mm. <laughs> Ang sarap ka, umami. Mainit pa kasi yung bago. Kung mahilig ka sa kimchi, nako, subukan nyo na. Mm. Sorry po, hindi ako marunong mag-chopstick. Mm. Sa pampalasa, hindi na kailangan maglagay. Dahil kumpleto na po yung lasa niya. Yun na lang, nagdagdag ako ng sibuyas, itlog at harina. Mm. Mm. Ang sarap. Sobrang nagustuhan ko po kasi yung pinatikim ng aking pinsan doon sa kinainan naming restaurant. At ang tawag pala nila dito ay parang Korean uh, kimchi pancake or kimchi pizza. Ayan. Mm. Mm. <laughs> Ang sarap. Mm. Mm. Grabe, ang sarap-sarap. Ang kaibahan lang po doon sa tinikman namin sa restaurant, soft po yun, parang giniling nila yung kimchi. Kasi ito tinadtad ko lang or hiniwa. Kasi pagkagat mo nun, wala ka nang makikitang mga hibla-hibla ng kimchi. Mm. Mm. Lang, sarap. <laughs> Nagima, sarap. Ang galing, no? At paborito daw po ito ng uh, asawa ng aking pinsan. Kaya naman nung nasa buffet kami, pinatikim niya talaga sa akin. Mm. Grabe, ang sarap. <laughs> Ayoko nang tigilan ka, umami. At napakarami po namin kimchi, tatlong bag. At baka po may mga recipe pa kayo na gustong i-share, o mga ideas, pag-share naman po sa akin para magaya ko. Hmm? Mm. Ayan, luto na po yung last batch. Buti na lang dinamihan ko. Baka hindi ko maitarhan ang aking mga anak at aking asawa. Sarap! Mm. <laughs> Mm. Hindi tayo marunong. Sulit na sulit po siyang ulamin dahil napakalasa. So ayan, if you love kimchi, subukan niyo po ito. I'm sure magugustuhan niyo rin. <laughs> Napakasarap, ang hirap tigilan. Ayan o. At pakishare po ang video kung nagustuhan para malaman din ng ating mga kaumami na mahilig sa kimchi. Thanks for watching! Tutuloy ko ang pagkain. Mm.
Mm. <laughs>